Okay guys, kumusta? So another vlog guys. I-vlog natin yung TV natin na nagka-problema. Try natin ayusin. So sa makita nyo ngayon sa harap ko, yan yung TV namin na 50 inches, Samsung LED TV. 4 na taon na to. So yan yung problema niya guys. So nag-flickering siya. Yan. Tapos may isa pa siya problema dito. May linya siya dito na ano. Yan o, kita nyo itim. Yan. Alam mo bakit guys nagkaganyan siya? Ito kasi suspect na yung baby ko. Pinapalo niya kasi yan. So hanggang sa naging ganyan siya. Eh, kung ano-ano na mga solusyon ko, mga first aid solution, ginawa ko dito una na pang solusyon sa kanya. Dinidrain ko yung kuryente sa ano ng TV. So ginawa ko, inop ko yan. Tapos tinanggal ko yun siya sa saksakan niya. Yan, tinanggal ko. Tapos dito sa power niya, hinold ko siya ng mga 30 seconds. Yan. So kasi yung Samsung TV nandyan yung power button. Oh, pinakita ko sa inyo ha. May nakita kasi ako mga vloggers na mga technician na ganyan yung ginagawa. Mga first aid na solusyon. Yan. Tapos saksak natin ulit. Tapos sabi nila, direkto sa kung saan talaga yung saksakan, hindi sa mga extension. So nilipat ko siya kasi dati siya dito siya nakasaksak. So tingnan natin kung na solusyonan ba natin. Nawawala ba yung ganong flickering niya na problema. Yan o. Alam ko parang wala pa rin. Kita niyo yung letter N. Yan o, parang nagsashadow siya, flickering. Ang tagal ng loading ah. Yan. So, yung solusyon na ganon di pa rin naka-solve sa problema. Tapos, may isa pa akong paraan na ginawa nito. Dito sa settings niya. Yan. Pumunta ako sa picture. Tapos nag-expert settings ako. Tapos, Dito ako sa dulo. Na-reset ko yan. Pero di pa rin. Kasi yan yung isa sa mga solusyon. Tapos, may isa pang paraan na ginawa ko dyan sa may general settings niya. Tapos, ni-reset ko yung TV para ibalik yon yan, no? Yung all the settings will return to factory defaults. Wala pa rin. Wala pa rin nangyari. Ganyan pa rin. Kahit yung isa pang paraan guys na itong HDMI daw dito sa likod, palitan. Yung HDMI na to. Yan. Wala pa rin. Wala pa rin nangyari sa mga solusyon na pinagsasabi ng ibang mga technician. So, ang gagawin ko dito guys, nasa loob na yung problema. So, wala yung apat na paraan na tinuro nung ano, walang nagawa. Picture settings, ni-reset, yung ano, wala. Pinower off ko. Habang nakaganyan, tinanggal ko sa saksakan, tapos pinindot ko yung button dun sa ilalim, wala pa rin. So, bubuksan ko na talaga siya. So, una guys, alamin ko saan banda ng TV ang mainit. Right or left ba? Okay. So, meron tayo dito guys, yung pangkuha ng temperature sa tao. Ayan. So, para sa scanner ng ano. So, dito, kung may ganito kayo scanner, oh, kaya nyo bang malaman na sa pamagitan na ng paghipo, o itatap yung kamay nyo dyan, malalaman nyo kung saan ang mainit na parte. Dito ba sa left side or doon ba sa right side ng TV. So sa akin, gayahin ko yung ginawa ng ano. Actually guys, pasalamat ako sa mga ano vlogger na iba, hindi madamot. Ayan. Nasa 35. Eh, ulit. Hindi makita sa screen ha. Basta guys, yan oh, 35.6. So lipat tayo sa kabila. Dito pala banda ang ano, mas mainit, 36.2, tapos doon 35 lang something. So yung cord na papunta dito, yun yung i-troubleshoot natin para i-tape natin siya at mawala na yung flickering niya. Pero bubuksan natin siya. Okay. Tatanggalin ko muna to sa bracket niya. Yan, naka-bracket niyan. Ang dumi na, oh. Okay.
So, since na ito yung part na mainit, so yung cord na papunta dito, yun yung iti-tape natin. Okay? So, pagbukas dito sa likod, yan. So, tanggalin natin itong bracket ko, tatanggalin ko. Tapos, hanapin ko yung mga screw na dapat tanggalin. Okay? Tapos, babaklasin ko siya dito. Idudukutin ko ng something flat dyan. Kung may ATM card na bakante or ano, pangdukot dyan. Tapos, saka natin makita yung pyesa sa loob. Okay? So, umpisahan natin. Bracket muna. Tanggalin ko yung bracket. So, ayo, mahilig kayo mag-DIY, kailangan may mga gamit kayo. Pero pag mayaman kayo, eh, no need na niyo yung aralin to. Maganda kasi sa DIY, ikaw hawak yung oras mo kung kailan mo gusto gawin. Eh, may iba kasing mga technician, masyadong busy, lalo na pag maraming gawa. Okay, tabi natin yan, yung bracket. Okay guys, nandito na yung TV natin. Nilapag ko lang dito, lagyan ko ng foam para di maapektahan yung harap na screen. So, ito, scrolly siya guys. Yung bracket ko lang yung tinanggal dito, tapos wala ka ng screw na makikita. So, dito yung ano niya. Yan. Yan. Itong butas na to. Diyan natin, may pasok tayo dyan para siya dyan tayo mag-unlock ng ano, itong back cover niya. Okay. So, ito lang guys yung ano natin, gagamitin. Pang ano nga ng kuko to eh. Wala akong ibang makita na papasok dito sa maliit na butas na yan. Kasi ito screw, ayaw yan, oh, yan, oh, ayaw. So, <clears throat> ito na lang, medyo manipis. Tapos, pa-rectangle konti yung ano, yung butas naman doon. So, papasok to. So, ang advisable nila guys, sa mga videos na nakikita ko, plastic, para hindi mapungil yung plastic kasi masyadong hard to eh. Pero wala akong ibang makita. Okay, so ito, tusok natin dito. Yan. Yan. Yan, pag Sabi nga nila, pahirapan mag-unlock nito. Ah, oo nga. Basta, dyan nung lang itusok guys. Para may matulak ka na lock doon sa ilalim. Pag ma-feel mong matigas dyan. Okay. So, katapos ko matulak, aalalayan ko dito sa gilid. Dito lang talagang mahirap na part guys. Ayan. Ito lang mahirap na part. Ayan. Tapos, yan, dahil angat ko na yan. Sa kabilang part naman, ganoon din ang gawin ko. Ano yung butas niya? Ayun. Kita niyo ba? Yan o. Butas na yan. Pasukan natin. Yun. Yun, may tumunog. Yan. Tapos alalayan ko na lang guys. Yan. Paikot. Ganun. So, pag mag-unlock ka talaga, dyan talaga mag-umpisa. Ayan. Sana guys, may plastic kayong ganito. Para hindi mapungil tong ano, mabungi tong gilid ng cover, ng back cover ng TV. So, babanatan ko muna guys ha. Ito guys, oh, tingnan nyo, kahit ano-ano na lang ginamit ko na pangalalay. Kasi hirap talaga, walang pera guys. DIY ka na lang. Sana iangat ko na yung mga ano. Iikot na to. Ikot na to guys. Lalay lang guys ha. Lagyan mo lang palaman to para hindi siya babalik. Yan.
Lagyan ko ng palaman para di ba babalik sa posisyon niya. Yan. Alright.
Yes!
Lang, kunti na lang. Kunti na lang. Yung ibang vlogger guys, hindi nila pinakita kung paano magbukas eh. Kasi ito yung mahirap na part guys. Yan. Alright, buksan din. Nabuksan din. Yan, bumalik dun sa dulo. Oh. Apa. Yun.
Wow.
Woo. Yan guys. Ang loob. Guys, dami kasi model yung Samsung. Ito yung pangalan ng model na to. Yan, model. Samsung UE50RU7100G. Oh. Kasi yung ribbon niya guys, kasi yung curve guys, iba yung ano nila, itsura sa loob. Pero pag itong model na to, ganito itsura. Okay. Di ba sabi natin guys, kung saan ang mainit, doon ang una nating ano na ribbon. So, kung nakaharap to, di ba? Nakaharap siya guys, di ba dito yon sa left side. Ganun. Kung itayo natin to, ganyan. Oh, so diyan banda ang mas mainit, 36 something, tapos dito sa kabila 35 lang. So, yung ribbon na yan, yun yung ating iti-tape. Dito yun. Itong ribbon na to. Either dito tayo mag-tape or doon. Okay. Dito guys, Dahil ito yung part na mainit. So, itong cord na to yung iti-tape natin. Ano nyo? Kasi kung nakaganyan siya, di ba? So, mula dito ang bilang mo. Bilang ka ng 10, saka ka mag-tape 11 to 20. So, ganyan. Pagharap ng ganyan, bilang ka dyan mula dyan, 10. Tapos, another 10, yun yung iti-tape natin. Okay? Tapos, saka natin siya ibalik dyan. Okay? Okay, bilangin natin ng 10. Tapos, yung 11 to 20 dyan, yan yung tatabunan natin. Iti-tape natin. So, gagawa tayo ng tape na pangharang dyan para hindi na siya mabasa doon sa motherboard yung pag-clip niyan mamaya. So, estimate natin kung gaano kataba na tape ang gagawin. Ang liit niya guys, kaya hirap bilangin. May magnifying glass sana kayo or ano, or eyeglass. Ang hirap talaga niya bilangin. Tapos iti-tape natin yung 10 pin dyan. Parang ano niya, gold pin. Ayan, yun yung tape na tatakip doon sa
Ano ba ang tatak?
11 to 20. So, parang yung 10 pin na yon, ika-cancel lang natin na hindi na siya makakonect doon sa motherboard. So, ayan, tape na. Basta magbilang ka ng 10, yung 11 to 20, yun yung iti-tape mo. Kasi maraming ano yan eh, maraming pin yan. Yan, oh, maliliit na gold yan, oh. Parang di yata makita sa camera eh. May zoom lang. Ayan guys, diyan ka magbibilang. Ayan oh. Yung sa hirap ng sipatan ito dahil sobrang liit niya. Yan, iti-tape na. So, sige, ikot mo lang yan sa ano. Yon, ang importante dyan guys, pagbalik natin dito sa clip niya ay di na masali yung 10. Ang hirap guys ng pagbilang. Sobrang liit. Kaya nagpatulong na ako ng partner ko. Yon. Ngayon, ititest natin yung TV kung nagfi-flickering pa rin. Okay. Bago natin yan, no, isara, itest na natin siya. So, yan. Power on.
Sana yung remote. Come here. Yun. Okay, tingnan nga natin kung nagpe-flicker ba. Diba guys? Kumukurap-kurap yan kanina. Kumukurap-kurap. Nako! Parang na-solve na guys. Uy, salamat. Guys, salamat sa mga vlogger na mga technician na di madamot ha. At actually, mga tatlong vlogger ang pinanood ko dito ng mga technician. Noy, thank you sa inyo mga bossing ha. Yung DIY ko nagiging successful. Wala nang flicker, wala nang masakit sa mata. So, ang naano na lang niya ito guys oh. Yung linya niya, parang dead pixel. Pero yung flickering lang yung inaano ko, wala na akong, okay lang ako dyan, nasa baba naman yung ano eh. Para hindi na ako bumili ng bagong TV. Siyempre, woo! Thank you. Naging successful. Kita nyo guys ha, wala nang flicker ha. Tinape lang guys. Tapos, una guys, pag troubleshoot nyo, alamin nyo lang saan mainit na parte. Tapos, yun. Para malaman mo aling cord yung iti-tape mo. Tapos magbilang tayo ng 10. So, yung natirang 10 doon natin anuhin. So, successful guys. Dahil dyan, sasara na natin. So, cordless siya. So, kung paano natin ayan. Yahoo! Alam mo yung sarap na mag-DIY na successful, di ba? Oh. Oh, tinuruan ko na kayo kung paano buksan. So, wala na ako ibang tinanggal guys. Walang speaker na tinanggal. Diretso lang doon sa cord niya. Okay. Tapos yung 10 pin. Yun. Tulak lang guys. Tulak lang. Oh, kasi screwless to eh. Tapos, bilis. Okay. So, balik ko lang tong ano niya, ano ng bracket. Tapos, yun. Ayun, ayun. So, good na lahat.
Tapos, testing. Bilis lang guys. Doon lang sa... Ay, wala pa palang power.
Masyado ako na-excite ah.
Yan guys. So, hindi ko na lang na-solve tong linyang to. And the rest is wala na flickering. So, thank you for watching guys. Huwag kalimutang mag-support guys sa mga vlogger na ganito. Tsaka sa mga vlogger na technician na hindi madamot mag-share ng idea nila. Thank you, thank you sa tulad kong beginner na sa bahay lang nag-ayos, DIY, DIY. Tapos yun, nakuha naman. Thank you. Kung kaya ko, kaya nyo rin ha. Yan ang tandaan nyo lagi sa DIY. Thank you guys. God bless. Bye-bye.